Minasan, konnichiwa, o genki desu ka? For today's video, samahan niyo po kami sa aming ganap sa Pilipinas. Actually, nandito na po kami sa Japan at late upload lang po tong isi-share ko sa inyo kasi marami pa pala ako sa gallery na hindi ko na-share. Kaya ito na nga po mga ka-G R M, isa sa mga na-miss ko sa Pilipinas is itong pagwalis gamit yung walis tingting. Naku po, isa sa mga nakasanayan ko noon na medyo matagal ko na hindi nagawa ngayon. At ito na nga po, syempre, gawaing bahay yan, nakakamiss din pag ganun. Kasi dito sa Japan, iba din kasi, lalong-lalo na itong paglaba gamit yung kamay. Isa din sa mga namiss ko na gawaing bahay dito sa Pilipinas. So, meron naman po kaming washing, pero mas gusto ko po kasi na mapagod yung katawan ko para naman paggabi mabilis po ako makatulog. So, mas gustuhin ko po kasi na nai-exercise yung katawan ko para naman po, yun nga, sab-, uh, sinabi ko na makatulog ako ng mabilis paggabi. So, ito na nga mga ka-G R M, nakakatuwa lang kasi syempre dito sa Japan, hindi po kasi lahat, uh, mga ganyan ang ginagawa, or dito kasi is a lot of easy way. Yung ilalagay mo na lang sa washing, then mag-aantay ka lang ng twenty minutes at syempre isasampay mo na lang. So, hindi siya nakakapagod ng katawan. So, sa, sa, Pilip-, sa Pinas kasi, I, sin, I mean, nabubulol ako. Sa Pinas kasi, maraming ano, maraming, ano, marami kang paraan para mapagod mo yung sarili mo. Unlike dito sa amin is iba. So, ayan, si Mister nagpatulong na din po ako na i-ano, ibulad sa init ang foam kay syempre medyo bagong bili pa po, kaya medyo may amoy-amoy pa. Kaya ayan, syempre mabait yan, o diba? So ayaw niya na tulungan siya, kaya syempre video-videohan na lang nato para ingnon nga nagtrabaho daw siya eh. So every time kasi parang nasanay na siya na kinukunan ko siya ng video, kinukunan ko siya ng picture, nasanay na yata siya kasi before ayaw niya na ganon. Pero this time syempre addicted ano, cellphone or camera. So ayan, syempre after niya po na nag-jogging, nagpahinga muna siya kasi nga po nag-aantay ng tubig. Kasi sa Pilipinas medyo mahina yung agos ng tubig. Kaya ayan, while nag-aantay siya, syempre kinakausap niya si Jero, which is yung aso niya daw, o diba? So isa din po sa mga na-miss niya sa Pilipinas is yung mga ganitong pamam-, pamumuhay. At ano lang, nakakagalaw kasi siya masyado dito sa, dyan, I mean dyan sa Pilipinas. So, Ayan, tingnan nyo mga ka-G R M, napakalawak ng bahay namin, napakarami at napaka grabe ang daming lilinisin, o diba? So tingnan nyo si Mister, napaka-hyper niya talaga. So dito sa Japan, hindi niya po yan nagagawa at syempre parang nasanay na po yung mga tao sa paligid niya, o diba? Wala na, hindi na talaga siya nahihiya sa mga bagay-bagay, kaya go with the flow na lang po talaga si Mister. So ayan, tingnan niyo po, o diba? Pinagtatawanan siya pero natutuwa talaga siya sa ginagawa niya. So I guess that's all for today's video. Thank you for watching and have a good day.